So yun guys, nandito ako sa taas ng bahay namin. Titignan ko yung mga tanim natin dito. Bale, ito yung uh, tanim nating sayote. Marami na siyang bunga guys. Doon sa baba naglalambitinan yung mga bunga niya. Tapos ayun, maraming bunga dito. Ayun. Halos linya-linya. Meron pa dyan, oh. Ayun. Mamaya guys, pasyalan natin sa baba. Ayun. Tapos yung mga pato pala natin, kwan, kinulong ko na din. Kasi unti-unti, unti-unting nawawala sila. Nauubos. Yan na sila. Oh. Yun yung mga kwan natin. Pato natin. Tapos may apat na itik doon. Ito yung kwan niya guys. Yung net lang yung kulungan nila. Tapos yung mga tanim natin dito sa taas, wala na, oh, natabunan ng bagyo. So, wala na yatang nakakuan. Natabunan ng mga kawayan. So guys, tignan natin. May gasgas pala ako dito guys. Nadapa tayo doon sa kwan namin, sa party namin ng Christmas. Ng sobran sa la inom. Ayan na guys, oh, yung kwan natin. Wala na, oh, natabunan na. Mga kalabasa, ano. Pero sigurado yung mga kwan, ibang mga tanim natin dyan, yung mga kalabasa, nabuhay yun. Pero yung mga iba, yung mga sitaw, wala na. Hmm. Yan yung mga ano, kawayan na naitumba. Pati dito sa gilid ng ano guys, oh, ng kanal dito sa kalsada. Daming mga nakuan, hindi pa sila na ano, hindi pa fully kuan na ayos. Hmm. Dumadalo yung tubig dito. Ayan yung nag-ayos dito sa amin guys, oh. Loader. Yung loader na yan. Dito na siya nagpaparada. Hmm. Ito, maraming mga kwan dito. Pinagilid niya. Yan yung loader na nag-ayos dito. Pasyalan natin yung ibang mga pato natin kasi nawawala yung mga iba. Yung iba kinulong ko na doon sa kulungan natin. Okay sana kung kwan, kung nakawala lang sila kasi wala pa namang mga tanim. Kaso kwan guys, may aso yata yun na kwan, kumakain ng mga alaga namin, mga pato.
Kaya kinulong ko na lang para masecure sila doon. Ayun nga lang, pan, kailangan talagang bumili ng pagkain nila. Sakit. Yung isa nandun pala, oh. Yun. Bali makulimlim, makulimlim dito guys kasi hapon na din. Hmm. Meron pa pala yung mga tanim ko doon guys, titignan ko lang pero matagal ko nang hindi nakikita yung mga yun. Ewan ko pa kung may nabuhay na, nabuhay pa. Baka mas matataas na yung mga damo kaysa yung mga tanim na ano, na mga sitaw ganun. Tingnan ko lang kung meron pang makakawan, maka-harvest dito sa tabi ng ilog, yun sa pinaggintuhan natin dati. Hmm. Ito pala guys, hindi na sila nakapagkuhan dito sa amin, nakapagtanim ng palay kasi nasira yung kuan, yung irrigation dun sa puno niya guys, na ano, na wash out. Na wash out yung parang pinakatambak niya papunta dun sa kuan, sa irrigation, sa kanal. Kaya hindi sila nakapagtanim dito sa amin. Bakante itong kuan namin, itong bukid. Mga kwan siguro guys, mga January nandun siguro guys nila ayusin yung pan irrigation. Kasi i-re-request pa yung mga bako doon sa kwan, munisipyo namin. Medyo kwan dito sa ilog, medyo kwan ay wala na yung mga uh, maraming mga damo. Kasi kwan nung kwan guys, nung katatapos ng bagyo, puro kwan, maraming nagiginto dito sa kwan, sa tabing ilog. Hmm. Halos malinis dito, pati dito. Yung loader din pala ang nagkwan dito guys, nag nag-ayos. Doon tayo kumuha ng ginto noon yung first day ko. Tapos doon sa banda roon, doon yung marami talagang nagiginto doon noon. Napakarami nila. Pero dito yung pinagkuhanan ko. Hindi ko na na-vlog ito noon guys. Ito yung unang pinaggintuan ko noon. Dito banda. Medyo tumutubo na yung mga ibang mga kanya, mga damo niya. Ito.
Tapos dito lang yung tanim natin na ano, na wala na. Hindi ko na naasikaso. Dito, wala na. Halos mga damo na lang yung nandito. Meron pa yung kalabasa doon, yung okra. Meron yung kalabasa doon, ewan ko kung may bunga. Hindi ko na nalaga naasikaso to guys kasi busy busy tayo sa trabaho. <clears throat> Oh. Ito yung kalabasa, buhay pa naman. Tapos meron pa doon sa banda roon, kalabasa din. Hindi ko lang alam kung may mga bunga. Doon yung mga sitaw. Meron sigurong bunga ito pero kung babalikan ko na lang doon guys ito. Kasi baka may ahas. Ano. Baka doon, may, baka meron doon sa banda roon. Magbobotas na lang ako pagbalik ko. Hindi, hindi ako nakabotas. Delikado na guys. Dito kasi sa amin guys, noon may ano, pero bata siya, nakagat ng ahas, namatay. Nung pinunta nila sa ospital, ano na, wala na, hindi na siya umabot. Baka cobra siguro yung nakakagat dun sa bata. Yun nga lang guys, hindi pa nila napatay yung pan-ahas hanggang ngayon, buhay pa yun. Kasi nakaalis, nakatakbo. Yung kan guys, yung dalawang kambing kila daddy, yung isang kambing doon sa amin, sa baby ko yun. Ipupunta nila doon sa dating kan namin, sa dating pigiri, sa kulungan ng baboy. Doon na nila inaapon. Doon na sila pinapaano kasi wala naman na yung mga baboy namin. Binento ko pala yung baboy ko noon guys kasi kuan. Kasi hindi ko masyadong maalagaan. Kasi busy tayo sa trabaho. Pagka wala siguro tayong trabaho, sigurado, sigurado maasikaso natin yun. Kaso wala. Alas sais ng umaga yung pasok natin. Alas sais din ng hapon yung uwian natin. Kaya hindi natin maasikaso. So yun guys, wala na naman. Mali na, pauwi na ako sa bahay. Ito na yung kwan namin, yung fish pond namin. Pero konti na lang yung laman. Yung mga natitirang kwan na lang nung nag-harvest. Pero medyo para, marami pa naman na maliliit. Ayan. Ewan ko. Bakit?
Wala naman yung nanay.
Ewan ko, kasama niya yata si Irong. May mga mangilan ilang pa dito guys. Oh. Ano? Ano ba to? Um, mais. Tapos ito yung mga gabi na wala na. Hindi na nasikaso din. May kwan tayo dito. Ano? Yung tanglad. Pang tinola. Bango.
Pero buhay na buhay itong mga kanto guys, yung mga ibang mga gabi. Maano lang, madamo lang. Pero mabubuhay yung mga yan. Ito yung fish pan namin. Konti na lang yung laman nito. Halos maliliit na lang. Daming mga sisiw. So yan guys, ito na yung kuan bahay namin. Hmm. Yung motor namin. Ito guys, yung sinemento ko lang kanina para akyatan ng kuan motor namin. So yan guys, kuha tayo ng kuan sayote. Sahog natin sa ulam natin guys dito. Oh. Yan, mga yan, oh, maraming mga bunga dito, maliliit. Tingin tayo mga pwede ng ulamin. Madami oh. Daming mga bunga. Tingnan nyo guys. Lapit natin. Yan. Oh. Pero maraming mga ano, suso. Maliliit tong mga to. Maghanap tayo ng medyo malalaki. Dito. Dito marami, may nakita ko kanina. Yun. Ito. Isa. Konti lang guys, sahog lang natin sa ulam natin mamaya. Dito marami dito. Yun oh. Pero matitigas na yata. Mas maganda yung mga malalambot pa. Yung kahit hindi mo nabalatan. Yun. Dito may nakita ko kanina dito. Yun.
Daulag natin eh, kuya.
Yan.
Ato basit sa atin ang tiabot to eh. Kasi naglubusan na mo turan. Nadiitik yung bagbagan natin, kuya.
Tabaga man, no kompay. Nabigatan san.
Maraming maliliit dun sa taas guys. Oh. Pangsahog lang naman sa ulam namin. Kasya na siguro to. Apat. Pero magtingin pa tayo ng isa. Kahit maliit lang. Ito, okay na to. So yan guys, ito na yung sayote. Tapos tat, ilang, tatlo lang pala yung nahiwa ko guys, yung isasahog ko. May natira pa. Bale, lahukan ko ng itlog bukas. Dito ko ilalahok guys. Oh. Konting karne. Ginisang kon guys, karne, konti. Kasi dalawa lang kami ni misis ang kakain. Ang tatlo yung baby ko. Yung anak namin. Tatlo lang kasi kami dito sa bahay. Yung rekado niya, bawang saka sibuyas. Lagay na natin. Gisahin natin ng mabuti guys para kung lumabas yung aroma niya. And guys, lagyan natin ng konting tubig. Sabaw niya. Mm. Ganito lang pala kami magluto dito sa probinsya guys. Lagyan ko ng konting kwan, paminta, tapos magic sarap, tapos asin. Hmm. Lambutin lang natin guys. Simpleng lutong probinsya. Palambutin muna natin to guys para kwan, bago natin ilagay itong sayote natin. So yan guys, lagay na natin tong sayote natin. Uh, Palambutin lang natin yung sayote at kakain na tayo. So yun guys, kain tayo. Ulam natin yung buto ko. May natira pa dito konti.
Ay.
Hmm. May sili pa dito.
Halika na, Pot.
Jeng! Hindi ka na ah! Hmm.
Megan.
Napasay na ako kanina.